Maayong gabi eh, mga amigos, amigas, magandang gabi po sa ating lahat. Uh, dito po ako sa kulungan ko ngayon mga amigos, amigas, kasi may napansin ako na ano, uh, nagtatai yung ano, pasintabi po sa mga kumakain ngayon. Pasensya na po. Uh, napapansin ko nagtatai yung iba kong biik. Oh. Napapansin ko kaninang umaga isa pa lang yun eh. Ah, dalawa. Tapos hindi pa masyado yung isa kaya minimonitor ko ngayon, apat na sila. May apat na nagtatai. Kaya andito tayo ngayon sa kulungan. Uh, tuturukan natin sila ng antibiotics para hindi lumala yung pagtatai nila. Baka ma-dehydrate, uh, malagasan tayo ng biik. Sayang naman. Uh, ito po mga kaibigan. Ito po mga kaibigan yung ano, yung mga biik natin na nagtatai. So mag-i-inject tayo ngayon mga amigos, amigas. Kailangan tayo natin sila anuhan, uh, gamutin para hindi magka ano lumala. one milliliter lang yung ano ni-inject ko dito mga kaibigan, one milliliter lang. Ganito po ako mag ano, mag-inject kasi mas malaki na, mahirap na anuhin, mga thirty kilos na kasi to eh. Kaya ganito lang ako mag-i-inject mga amigos, amigas. Tapos markiran. Yun.
Tanawan mo diri. Okay na.
Din?
Ah.